Batay sa inilabas na kalendaryo ng COMELEC para sa halalan ngayong twenty twenty-five, magsisimula ang election period sa darating na January twelve at magtatapos naman ito sa June eleven. Sa panahong ito ay patutupad na rin ang ilang restrictions, gaya na lamang ng gun ban. Kaugnay nito, patuloy ang ginagawang preparasyon ng Police Regional Office o P R O three.
Nasa end stage na tayo ng ating preparation dahil papasok na po yung ating tinatawag na election period sa January twelve.
Nauna nang sinabi ng kapulisan na isa sa kanilang focus ang pagkumpiska sa loose firearms sa rehiyon. Ang loose firearms ay tumutukoy sa mga baril na walang kaukulang lisensya o permit mula sa gobyerno. Hindi ito rehistrado, wala rin papeles na magpapatunay na legal ang mga ito, kaya lubhang mapanganib ito lalo na sa malalaking kaganapan gaya ng halalan. Upang mapigilan ang paggamit nito sa krimen at karahasan, sinimulan na ng kapulisan ang pagkumpiska sa mga loose firearms. Ayon sa direktor ng P R O three na si Police Brigadier General Rodrigo Maranan, nasa mahigit dalawang libo na ang kanilang nasamsam.
Alam natin, yung loose firearms ay yan ang tinatawag nating risk factor, no? Kailangan, kailangan makuha natin lahat ng mga loose firearms sa mga masasamang tao, sa members ng gun for hire, sa mga criminal gangs, uh, drug syndicates, kailangan natin makuha yan. Nasa ganoon, hindi yan magamit sa paghahasik ng lagim sa darating na twenty twenty-five election.
Samantala sa mga nakalipas na halalan, isa ang probinsya ng Nueva Ecija sa mga pinakabinabantayan. Kaya naman, nag-deploy na raw ng karagdagang dalawang daang police personnel sa nasabing lugar. Nagbigay naman ng payo si Maranan sa publiko at hinimok niya ang mga ito na maging law-abiding citizens para mapanatili ang kaligtasan at kapayapaan sa bawat komunidad.
Inyo po ang Philippine National Police sa pangunguna po ng inyong abang lingkod at sa tulong at suporta ng lahat ng mga provincial directors at ng aking mga chief of police ay lagi pong nagpapaalala sa inyo na sumunod lang po tayo sa lahat ng mga umiiral na batas at ordinansa, sapagkat ito ang mga batas at ordinansa na ito ay ginawa upang proteksyonan ang bawat isa. Hindi po ito ginawa para kayo gipitin, para kayo isikilin, para kayo ay apihin. Ang purpose po nitong mga batas na aming ipinatutupad ay siguraduhin ang kaligtasan ng bawat isa.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.